Yan. Naputol guys. Naputol ko, di ko na-post yung video. Ngayong hapon ulit. Nag-i-slice na ako nito guys, yung gabi. Laman ng gabi. Ang dulas. Para siyang may gel. Pag naghihiwa ako nito dati, hindi ko naman kasi binabasa. Kaya di ko alam na mayroon, mayroon siya ganito kalagkit na gel. Oh, ang lagkit guys. Parang sipon. <laughs> Parang plema. <laughs> Huwag naman Lord. Masarap naman kasi ang gabi guys, kahit sino ang tanungin mo. Ewan ko yung iba hindi kumakain ng gabi. Basta sa akin, napakasarap ng gabi guys. Namana ko kay mama itong mahilig sa gata guys. Kasi Bicolana si mama. Eh si, sa, si papa, Bisaya. Taga-Samar, Calbayog. Yun, mahilig lang yun sa isda, sa karne. Si mama, kahit <clears throat> gulay lang. Walang karne at isda. Pero ako, gulay lang. <laughs> Kahit walang sahog, okay na sa akin guys. Pero syempre kung may, may isda at karne din, di syempre masarap sa atin yan. Huwag lang palagi. Kaya gusto ko nagla-live guys. Kasi kagaya nito, oh, mahaba. Tapos di naman ako marunong mag-edit na ng ano. Di na ako nag-edit minsan. Wala nang time eh. Wala nang time mag-edit-edit. Eh, ipopost ko na lang ito guys. Para yung, eto na, ano ko na, napadpad ko na. Naputol ko kasi yung, yung video guys. Imbis na i-post ko lang, naputol. Ayan, isusunod ko na itong tangkay guys. Paano ko ba ipapakita sa inyo? Gusto ko lang makita niyo. Shout out kay Ate Remy. Siya ang ano, ang bait ni Ate Remy. Ako magbalat, sabi niya. Hmm, nahiya nga ako. Sabi ko, ay, wag ate, at nakakahiya naman sa'yo. Ay, sige na. Mahilig kasi yan tulong sa pagbabalat. Mayroon doon sa kapitbahay, nagtitinda sa palengke ng mga langka, gabi, ganitong gabi. Tumutulong siya guys, mag, maghimay, ay mag, oh, magbalat. Kaya sanay na siya. Oh, ipopost ko muna ito guys para di na humaba ang video natin ha.
Guguntingin ko na lang pala guys. Kasi nga, para di magmantsa ang kamay ko at mamaya eh, magka-cutting, ay magpa-pattern ako mamaya. Ayan guys, maghihiwa na, ay magbabalat na ako nitong luya. Sibuyas. Ayan na guys, hihiwain ko na ang sibuyas. Igigisa ko lang ang rekado guys. Luya. Bawang. Pitpitin muna natin bago slicing. Ayan. Ay, pipigaan ko muna guys yung panggata o yung lubi. Ayan guys, dahil galing sa rep yung aking nyog at kahapon pa ito binili guys. Babantuan ko muna ng mainit-init na tubig, kalahating tasa, para mabuhay yung ano, <laughs> magising yung natutulog na gata <laughs> at nalamigan. Painitan muna natin. Tapos dadagdagan kong mineral water. Ayan, kalahating tasa din ito guys. At pindutin muna natin yung, puputulin ko na muna at mahaba na. Ayan na guys, magluluto na tayo. Nakaselfie itong camera guys. Di man, di man yata yan mala, maano, masusong. Igigisa ko lang yung rekado. Tapos, Habang ano, nagluluto ito, magpa-pattern na naman ako guys. Anong oras na? Tanghalian naman na ako. two eighteen ng hapon na guys. Kinuha na yung ano, isang set na tinahi ko guys. Na, yung kanina, yung tinahian ko ng color. Ayan, ito. Mantika na ito guys ay coconut oil. Hindi po ito sponsor. Pero kung mag-i-sponsor, okay tayo guys. Unahin natin ang luya guys. Napiga ko na pala guys yung gata, it gata. Ito yung unang gata. Ito yung pangalawang gata. Oh. <laughs> Shout out sa mga tupperware. <laughs> At lalagyan ko na yan ng ano guys. Ito yung ating pampasarap sa ating gulay. Hindi po ito sponsor. Masarap ang gulay guys pag may timplang ganito. Kahit anong ulam. Hmm. Hindi natin dadamihan to. Maglalagay din ako ng asin mamaya. Ito, lalagyan ko na rin ng paminta guys. Para Pag kumulo, yan na. Pag nalagay natin yung pangalawang gata, masarap na siya. Ah! <laughs> Excuse me. Nakakahatsing talaga itong paminta, guys. Grabe. Wala yatang oras na hindi ako hahatsing basta naglagay na ako ng paminta. At ilagay na natin itong ano guys, palang pangalawang gata. Hmm. Para di siya matuyuan. At pati itong stem guys, or tangkay, hinugasan ko na rin ito. Ilalagay ko na rin guys, para sabay-sabay sila kumulo. Ang bilis ni Ate Remy nagbalat guys, sanay na sanay siya. Kasi nga yan nga ang gawa niya pag wala siyang ginagawa. Tinutulungan niya yung kapitbahay namin na ano, mag, magpadpad, mag himay, maghimay. Magpadpad sa Bisaya, maghimay sa Tagalog. Maghimay nitong mga gabi. Tangkay ng gabi, dahon ng gabi, at laman ng gabi. Naku, mahaba na ang video natin. I-post ko na guys. I-hinto ko na muna. Balik na lang ako mamaya. Ayan guys. Ilalagay ko na rin itong dahon para pag naluto na yung sa ilalim, lulubog na rin yan. Makukuluan na rin siya mamaya. At tatakpan natin yan kahit hindi kasya ang takip.
Ayan guys. Oh. <laughs> Kalinggit taklob. Kailan kaya tayo makakabili ng taklob na sakto dyan? Oh, balik ako mamaya guys. Hala, mataas na ang video. Ayan guys, silipin natin. ten minutes na siyang kumukulo guys. Lagyan natin ng singawan dito sa gitna para maluto rin yung ano nasa ibabaw. Mga ten minutes pa ulit. Ilalagay na natin yung kakanggata. Balik tayo ulit mamaya. two forty na. Yan na guys. Oh, natutuyuan na siya. Dumikit na yung laman sa kawali guys, yung laman ng gabi. Ilagay na natin itong unang piga ng gata guys. At di ko natatakpan. Antayin lang natin kumulo. Balik tayo mamaya ulit. At para hindi humaba ang video. Yan na guys. Saktong kalahating oras na siya na nakasalang guys mula nung ano inilagay yung pangalawang gata guys. Titikman na natin. Ay, di, nilagyan ko pala ito guys ng ano guys, ng isang kutsarang patis ulit, ganito kalaki, at saka kalahating kutsaritang asin. Yun lang ang dinagdag ko. Ang titikman natin. Titikman ko pala guys. Okay na para sa akin guys. At mayroon naman tayong daing o bulad. Yung pinikas guys. Shout out sa taga-Bayawan na nagpadala ng bulad. Dala ng anak ko kahapon, ay kagabi guys. Galing sa Bayawan. Ipiprito ko yun guys para Ayan ang ating pampares sa ano. Hindi ko na kukuha ng video ang pagprito sa bulad, guys. Pakita ko na lang sa inyo. At mamayang gabi ko na, ay, magpiprito pala ako at bibigyan pala si Ate Remy. Ayan. Tapos si ano, Jerlyn. Ay! Bibigyan ko sila tag-isa. Hala! Ang ganda guys, oh. From Bayawan. Thank you kaayo sa nagpadala sa anak ko. Hindi ko sila kilala. <laughs> Pero thank you so much. Timing may ginataang ginataang gabi tayo. Iluto ko na nga. <laughs> Itong ating ano, tripod. I-post ko muna guys. I-post. Ayan na guys, mainit na ang kawali. At yung bulad natin ay hinugasan ko muna dalawang beses para hindi masyado maalat. At ang ating gagamitin mantika ay mantika sa baboy. <laughs> Baboy at manok guys. Basta bulad guys. O tuyo yan, mga mantika ng baboy ang pinapiprito ko guys. At yan ang niluto ko ngayong araw na ito. July thirty-one. Hmm. Alas tres. City na. Nakaka-pattern pa ako guys. Bukas na naman ang cutting. At least may ulam na bukas. <laughs> At ngayon, ah, mamimigay tayo mamaya. Ipiprito ko muna itong daing tagsa-tagsa kami. Mm. Lagyan natin si Ate Remy. At si Jerry. Mm. Meron pa ditong daing guys, oh. Mm. Oh, ang cute. <laughs> Parang pa, oh.
Ito naman kasi ang mga favorite kong gulay guys. Kaya balik-balik lang tayo ng luto natin. Hindi pa yata luto guys. <laughs> Binaligtad ko na. Balik ako mamaya. Ala, mataas na. Ayan, murag luto na ito guys. Oh, balik pa rin ulit. Ayan na, may kapares na ang ating gabi. Na, okay na yan guys. Bye-bye na. Thank you sa panonood. <laughs>